Kasi dito mga kaswisi, lalo na sa mga first timer, ang lahat ng mga sinabi ko doon ay uh, hindi ito pandidistract sa inyo na kung saan eh nangyayari talaga yon, no? About sa meron sa bansang Malaysia. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan, so bago ang lahat mga kaswisi, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan, so gabi na ngayon, no? So medyo matagal, no, bago ako nakagawa ulit ng uh, uh, content, no, about sa ating mga episodes, no, about Malaysia mga kaswisi. So dito mga kaswisi, no, ang lahat ng sasabihin ko talaga rito ay based yun sa experience ko. Kung ikaw mga kaswisi ay uh, may balak ka mag-abroad, di ba? So gusto mo i-try yung mga kap- ang uh, mga bansa na to. So kasama na ang Malaysia mga kaswisi. So dito mga kaswisi, no, sa Malaysia kasi lahat ng mga sinabi ko about Malaysia is totoo naman, no? Kasi nga yun naman talaga ang mga reasons, no, mga senaryo at mga hindi natin inaasahan na mangyayari talaga doon. So depende yan, no? Depende sa magiging employer mo at the same time yung magiging uh, kapalaran mo doon, no, sa bansang Malaysia, no? Kasi dito mga kaswisi, uh, meron kasi nag-message, no? So medyo nalungkot ako dito kasi parang natatakot daw siya, no? Kasi dito mga kaswisi, lalo na sa mga first timer, ang lahat ng mga sinabi ko doon ay uh, hindi ito pandidistract sa inyo na kung saan eh nangyayari talaga yon, no? About sa meron sa bansang Malaysia, no? Lalo na kung ang iniisip mo ay ang paghawak ng cellphone, eh talagang problema yan. Kasi kung yun naman ang pinoproblema mo, ang paghawak ng cellphone, eh dapat mag-cellphone ka na lang, hindi ka na lang mag-ano, hindi ka na lang magtatrabaho.
Gago!
<laughs> Ganon, no? Kasi dito mga kaswisi, kapag usapang abroad na, no, eh talagang uh, masasabi kong kailangan eh maging matatag ka rito, no? Kasi lalo na sa mga first timer, no, lalo na kung hindi mo alam yung magiging kapalaran mo, natatakot ka, ganyan. Pero kung hindi mo susubukan, eh hindi mo malalaman, no? Kasi sa lahat ng mga bansa mga kaswisi, talagang uh, magbabaon ka talaga ng maraming pasensya, no?
At uh, yung sakripisyo mo, no, bilang O F W, no, tapos yung uh, iyong uh, pagtsatsaga, no, lalo na sa mga ugali na mga meron ng ating mga amo kasi iba-iba naman sila. May mga times talaga na parang tayo din na parang lagi tayong uh, na, tinutoyo, ganyan. Minsan maganda yung mood mo, minsan hindi, ganyan. Minsan parang nakaka-awkward, ganyan. Minsan naman nakakabwisit, ganyan. Hindi talaga maiwasan yun mga kaswisi. So, shout out nga pala dito kay ate. <laughs> Dito, dito sa ating kaswisi, yan, sa nag-message na yan. So, talagang nalungkot ako kasi, 'di ba, sa panahon na ngayon, 'di ba, sa issue na nga lang ng flood control, 'di ba? So, alam mo yun, yung sinasampal talaga tayo ng kahirapan, no? Buti pa itong mga anak ng construction, eh, eh talagang, uh, ano eh, nagwawaldas talaga sila ng pera kasi wala silang pakialam, di ba? Kumpara nga naman sa atin. So, itong ating uh, episode nga kasi ngayon, gusto ko lang na uh, i-elaborate sa inyo or sabihin sa inyo na lahat ng video ko, eh, nagbibigay lang yun ng tips and ideas sa inyo na in case na kapag ka may balak kayong pumunta ng Malaysia, halimbawa, hindi na kayo nakapaghintay sa mga bansa na in-applyan mo, tapos pini-, na, nasama mo yung Malaysia, tapos pinili ka doon, di ba? Bakit hindi mo naman din subukan? Kasi maganda rin yun eh, na after two years lang naman, dahil pwede ka nang bumalik sa atin sa Pinas, tapos mag, magpapalit ka naman ng ibang bansa naman din. So, alam mo yun, parang meron kang uh, idea at meron ka na rin na uh, experience, no? Masasabi mo sa mga agency na nanggaling ka sa ganitong bansa, at least, di ba, kasama na yan sa record mo, no? Kasi makikita rin naman yan sa, sa ating O F W records at saka sa inaano natin sa D M W, no? Kasi ilalagay mo yun, no? So, dito mga kaswisi, no, huwag kang uh, matakot, no? Kasi kung ikaw ay uh, gusto mo mag-abroad dahil nga sa nasasampal tayo ng kahirapan, so wala tayong choice kundi gawin yun, no? So, para sa akin mga kaswisi, itry mo yung opportunity na to kasi malay mo baka dun ka uh, gumanda yung buhay mo. Although hindi maiwasan, mahirap talaga, lalo na kung ang trabaho mo ay uh, domestic helper, no? So talagang uh, lahat talaga ng uh, pagkakataon ay talagang uh, susulitin ka talaga sa oras pa lang, ganyan. May mga times talaga na hindi talaga maiwasan, eh talagang mabubwisit ka, maiinis ka, ganyan. Pero lagi mong iisipin dito, kaya ka nga nag-abroad, eh para sa pamilya, 'di ba? So, yun.
So dito mga kaswisi, no, lahat talaga ng uh, sinasabi ko, hindi talaga yun pandidistract sa inyo. Kasi nga, ang gusto ko nga sana, gusto ko din mangyari na malaman ninyo na ganun talaga ang kalakaran doon sa Malaysia. Para magkaroon na kayo ng tips and ideas dito na ganun pala, no? Kasi lahat naman ng aking mga videos, eh, in-elaborate ko naman at the same time, eh talagang uh, in-explain ko ng mabuti, ganyan. Lalo na kapag ka magtatanong ka sa sarili mo na bakit nga naman ganun. So, syempre, hindi lahat ng tao ay kayang sagutin yung mga tanong mo, lalo na sa agency. Syempre, may mga bagay na hindi dapat nating malaman. May ganun, no? So, dito mga kaswisi, no, I hope na, na itong mga videos ko eh talagang uh, magpapatibay ng iyong kalooban, no? Na ganun talaga ang kalakaran doon. So, i-try mo lang, no? Kasi at the end of the day, ikaw pa rin naman ang magdesisyon doon, doon kung magpapatuloy ka ba, i-continue mo ba o hindi, o mag-apply ka sa iba. Kasi ganun din eh, kung sa Middle East ka, ganun din. Makakagamit ka nga ng cellphone, hindi ka naman din makalabas, diba? Kasi ano eh, issue talaga yung cellphone na yan. <laughs> Kasi may iba naman ding uh, mga amo din na ina-allowed naman. Pero wag lang sana pabayaan yung uh, paggamit ng cellphone, di ba? Para nga naman makausap mo yung pamilya mo, magawa mo yung gusto mong gawin. Kung nagti-TikTok ka, no, nagpopopo ka, or ano pa ba yung mga ginagawa mo, di ba? Para lang meron tayong content, no? Sa Facebook, sa Reels, ganyan, sa Instagram, ganyan. Meron lang tayong maipost, no? So, alam mo yun, uh, lagi mong isipin dito, ganun talaga ang kalakaran doon. Maliban na lang kung talagang allowed ka naman mag-cellphone, is okay lang yun, no? Ang mahalaga ay sumusweldo ka kasi sa totoo lang, hindi mo naman makukuha yan kapag nasa Pinas tayo. Kaya alam mo naman ang, ang uh, ating bansa eh, ang minimum wage ay magkano lang, tapos ang bilihin magkano lang din, 'di ba? Masyadong mataas. So lahat talaga ng ano ng mga mga kaganapan ay hindi naman natin ginugusto yun, pero wala tayong choice kasi ganun yung sistema natin, no? So, yun. So, I hope na nagkaroon ka ng tips and ideas dito, no? Mga kaswisi, hoping na kung nasan ka man ngayon o kahit sino sa inyo dyan na gustong itry ang inyong kapalaran dito sa bansang Malaysia, no? I-grab ninyo yung opportunity kung meron. Huwag kayong matakot. Huwag kayong, uh, alam mo yun, mapanghinaan ng loob kasi sa mga katulad natin na sinasampal ng kahirapan, eh wala talaga tayong choice kundi i-grab yung mga ganitong klase ng opportunity, mga kaswisi. Kaya yun, so kung ikaw ay uh, nakaka-experience ng parang natatakot ka, Kung na-experience mo na kahit gusto kong gusto mong i-try, no? Pero parang nandun yung takot, ganyan, kasi nga sa mga nangyayari, mga kaganapan doon, mga kaswisi. So, wag mo nang isipin yun kung ano may nararamdaman mo kasi lilipas din yan. Ang mahalaga doon is makas-, makapagtrabaho ka, makapagsweldo ka, makahawak ka ng dolyar, mga kaswisi, at maipadala mo sa Pinas, no? Sa mga pamilya mo, no? Sa mga magulang mo, pamilya mo, ganyan. So, alam mo yung malaking bagay na yun, mga kaswisi. So, yun. Isa pa, no, mga kaswisi, yung, uh, kapag uh, nanggaling ka na ng Malaysia, kung ang uh, magiging employer mo ay uh, Indians, Malays, or Chinese, no? At least, mga kaswisi, magkakaroon ka ng tips and ideas dito, no? Kung paano mo sila ihahandle, lalo na pagdating sa mga pagluluto, ganyan. Lalo na kapag uh, meron silang garden, so may idea ka na, 'di ba? Kung laking bundok ka, so alam na alam mo na yan, gamay na gamay mo na, 'di ba? 'Di ba? Kung marunong ka magluto, 'di ba? Mas ma ma-enhance mo pa yung pagluluto mo, 'di ba? So alam mo 'yun, hindi lang basta lang na ano, na kahit domestic helper lang tayo, eh wala tayong mga knowledge, 'di ba? Ang maganda lang doon, mga kaswisi, eh meron tayong uh, nababaong experience, ideas, 'di ba? Kasi creative tayo, mga kaswisi. So dito, mga kaswisi, no, sa pagpunta natin sa Malaysia, at least kahit papaano magkakaroon ka talaga ng uh, uh, tips and ideas talaga dito, no? Lalo na sa mga sa mga nationalities na meron doon, no? Para in case nga naman na lumipat ka ng ibang bansa, tapos pagkatapos eh ibang uh, lahi naman din na katulad nila, halimbawa kung Chinese yung amo mo, at least alam mo na, may idea ka na, no? Kasi may mga kanya-kanya namang mga tradisyon yan, meron naman silang uh, paniniwala, religion, ganyan. At least may idea ka na, 'di ba? Para hindi ka na yung, alam mo yun, parang aanga-anga, lalo na pag sa mga first timer, 'di ba? Hindi talaga maiwasan yun na ganun, kasi nga hindi mo nga alam. Pero pag once na natutunan mo na yan, eh sisiw na yan sa'yo, no? Talagang uh, sa first three months mo talagang gag, mag, talagang ano eh, mapapalaban ka dun eh. Kasi nga, eh, nag-a-adjust ka pa, no? Pero after six months na yan, kayang-kaya mo na yan. Sisiw na sa'yo yan. Ganun. So, yun. So, hanggang dito na lang ako, mga kaswisi. Bye!
And I